TikTok hindi na magamit sa U S. Mga netizen umalma sa biglang pagkawala ng apps. Hello guys, bago tayo magpatuloy, ako po ay humihingi sa inyo ng isang like, isang share at subscribe para lagi kayong updated sa aking ilalabas na video. Ano na nga ba ang latest guys about dito sa TikTok? Nagulantang nga ang milyon-milyong TikTok user sa United States nang biglang hindi na magamit ang sikat na application dalawang oras bago ipatupad ang opisyal na ban dito. Ang mensahe mula sa app na “Sorry, TikTok is not available right now” ay nagdulot ng kalituhan at pagkadismaya sa mga netizen. Ayon sa opisyal na pahayag ng TikTok, “A law banning TikTok has been enacted in the U S. Unfortunately, that means you can't use TikTok right now. We are fortunate that President Trump has indicated that he will work with us on a solution to reinstate TikTok once he takes office. Please stay tuned.” Matatandaan nga guys na ipinasa ng U S Congress ang batas na nagbabawal sa TikTok upang mapigilan umano ang pananahimik ng China sa Estados Unidos. Ayon sa mga mambabatas, may banta sa seguridad ng bansa dahil sa potensyal na pagkuha ng sensitibong impormasyon mula sa mga gumagamit ng app. Ngunit mariing itinanggi ng TikTok ang akusasyong ito at sinabing wala silang ginagawang ilegal na aktibidad. Ang kumpanya ay patuloy na nagtutulungan sa mga opisyal upang maresolba ang issue. Patuloy pa nga rin ang usapin kung paano muling maibabalik ang TikTok sa U S. Sa ngayon, mananatiling nakaantabay ang milyon-milyong users para sa posibleng kompromiso sa pamamagitan ng TikTok at ng gobyerno ng U S. Habang hindi pa malinaw ang kinabukasan ng app, isang bagay ang tiyak, hindi matatawaran ang epekto nito sa kultura at digital na mundo. We understand a lot of people in the U S A were making money from TikTok, and this news will definitely be devastating for them. Some TikTokers even held a funeral service dubbed R I P TikTok twenty-five, the mourn the loss of their beloved app. However, there's some glimpse of hope as TikTok stated that they are working to restore their service in the U S as soon as possible. Anyway, kung kayo nga ay nasa U S right now, please tell us what the situation is like over there.